Genesis labing isa, Magandang Balita Biblia. Ang Tore ng Babel. Sa simula'y iisa ang wika at magkakapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan sa Shinar at doon na nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tumibay. Tisa ang ginagamit nilang bato at alkitran ang kanilang semento. Ang sabi nila, halikayo at magtayo tayo ng isang lunsod na may toreng abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig. Bumaba si Yahweh upang tingnan ang lunsod at ang toreng itinayo ng mga tao. Sinabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig, kaya natigil ang pagtatayo ng lunsod. Babel ang itinawag nila sa lunsod na iyon, sapagkat do'y ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao. At mula roon, nagkawatak-watak ang mga tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh. Ang lahi ni Shem. Ito ang kasaysayan ng mga lahi na nagmula kay Shem. Dalawang taon makalipas ang baha, si Shem ay nagkaanak ng isang lalaki, si Arphaxad. Si Shem ay sandaang tanggulang na noon. Nabuhay pa siya ng limang daang taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Nang si Arphaxad ay tatlumput limang taon na, nagkaanak siya ng isang lalaki, si Shela. Nabuhay pa siya ng apat na daan at talong taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Tatlumpung taon na noon si Shela nang maging anak niya si Heber. Nabuhay pa siya ng apat na daan at tatlo taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Sa gulang na tatlumput apat na taon, naging anak ni Heber si Peleg. Nabuhay pa siya ng apat na daan at tatlumpung taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Sa gulang na tatlumpung taon, naging anak ni Peleg si Reu. Nabuhay pa siya ng dalawang daan at siyam taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Si Reu naman ay tatlumput dalawang taon na nang maging anak niya si Serug. Nabuhay pa siya ng dalawang daan at pitong taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Si Serug ay tatlumpung taon nang maging anak niya si Nahor. Nabuhay pa siya ng dalawang taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Naging anak naman ni Nahor si Tera nang siya'y dalawamput siyam na taon. Nabuhay pa siya ng isang daan at labing siyam na taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Ang lahi ni Tera, pitumpung taon na si Tera nang magkaanak ng tatlong lalaki, sina Abram, Nahor at Haran. Ito naman ang kasaysayan ng mga anak ni Tera na sina Abram, Nahor at si Haran na ama ni Lot. Buhi pa si Tera nang mamatay si Haran sa kanyang sariling bayan ng Ur, sa Kaldea. Napangasawa ni Abram si Sarai, at napangasawa naman ni Nahor si Milka, na anak ni Haran na ama rin ni Iska.
Si Sarai ay hindi magkaanak sapagkat baog siya. Umalis si Terah sa bayan ng Ur, Chaldea, kasama ang kanyang anak na si Abram, ang asawa nitong si Sarai, at si Lot na anak ni Haran. Papunta sila sa Kanaan, ngunit nang dumating sa Haran, doon na sila nanirahan. Doon namatay si Terah sa gulang na dalawang daan at limang taon.